Malaking salamin. Sige, sige, hoy, Miss Betty La Kea, ang sama ng iyong itsura, ang mukha mo'y sintigas ng kamagong. Likod ay may scoliosis, ang sama ng iyong figura, ang damit parang basura, ang laki pa ng puson, paa'y may galis, mukha siyang tutyang, nakakainis, ang sarap tadyakan! Gaganda kaya ang mujer na itis? Ang mase-say ko lang, siguro, pwede din, kasi hunghang. Chuchang! Nguso ay masebo, siya'y kaaway ng barbero dahil nababasag mga salamin. Ang ngipin nikilado, ang mukha niya ay kurbado at ang kanyang kilikili may amoy. Tinigil yata ang sipilyo, hininga nakakahilo, ang gilagid parang puwet na may tumor. Doble puson at que horror! Mukhang tulya, hinlalaki, lahat makakita, kinukumbulsyon. Ang mase-say ko lang, lahat tayo magkaisa, sabay-sabay, sisigaw na itakwil! Amoy asim!